Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon, sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. Hindi pa ba ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo? Gayunmay, hindi nila ipinagkakasala iyon. Sinasabi ko sa inyo, naririto ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain, sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao. Pagsasadiwa. Ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao. Hindi na marahil bago sa atin ang katagang nagsasabi na hindi lahat ng batas na gawa ng tao ay naaayon sa mga batas na itinadhana ng Diyos para sundin ng tao. Hindi ito naiiba sa sinabi ng Panginoon na ang batas ng pamamahinga ay ginawa para sa kabutihan ng tao at hindi ang tao para sa kapakanan ng batas. At ang pinakabuod ng lahat ng batas ay ang batas ng pagmamahal at wala nang iba pa. Ang batas na puro ngipin at walang puso o pagmamahal ay batas na nakakasugat lamang ng puso at kailanman ay walang maidudulot na maganda sa tao. Tanging ang batas na may pagmamahal ang may kakayahang magpalaya at magbigay buhay.
Ang batas tungkol sa pamamahinga ay nagtuturo sa atin hindi tungkol sa pamamahinga na wala ka ng ibang gagawin kundi matulog at tumigil sa trabaho. Kapag nagkagayon, hindi na pahinga ang tawag doon, kundi katamaran.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the gospel.